Bumuo ng isang araw na fellowship ang Task Force Zamboanga sa pangangasiwa ni Colonel Andrelino G. Colina sa pagitan nila at ng mga local media noong Pebrero 1, 2014. Ang pinakatampok sa pagsasamang ito ay ang fun shoot na kung saan bawat isang miyembro ng mamamahayag ay binigyan ng pagkakataong makaranas gumamit ng Calibre 45 at M16 na rifle. Layo ng aktibidad na ito ay pagtibayin pa ang nasimulan na ugnayan ng media at ng mga nagpapatupad ng batas sa syudad.
We were just glad when you, during your New Year's call, when you initiated the meeting with the media, so sabi ko, tama-tama na itutuloy natin yon para nandito na si Commander WestMinCom. So here we are, sir. We have just realized the long plan of the Task Force Zamboanga Press Corps and of course the Defense Press Corps of the Western Mindanao Command na magkaroon ng fellowship through fun shoot.
Tiniyak naman ni Lieutenant General Rustico O. Guerrero, Commander ng Western Mindanao Command, na makarating din upang magbigay ng mainit na pagbati sa lahat ng mga naging kalahok. Ito ang kanyang mensahe.
Anyway, mas maganda pa lang ganitong bonding. And sabi nga ni Colonel Colina, this will not be the last. We will come up with more activities that will really bring out the best in you. Kung nakaputok kayo ng M16 ngayon, baka subukan natin machine gun. <laughs> Kanyon, sir. Ha? Kanyon. Kanyon. Medyo live na siguro yun. Doon sa 6IB. <laughs> Anyway, I'm assuring you that we will be having more activities yung ganito, so that we will be able to know each other, socialize, and of course, you will get to know more of our officers. Isasama natin yung mga commanders para makilala niyo. So maraming maraming salamat and congratulations to the winners, especially those who have, for the first time, nakaputok ng M16. Mainit pala talaga yung 45. No?
Nagkaroon ng salo-salo kung saan kasama namin si Lieutenant General Guerrero at iba pang mga officers mula sa WestMinCom. Nagpartisipa rin maging ang Operational Control Unit Commanders ng Task Force Zamboanga. Ang programa ay nagsimula ng alas 9 ng umaga sa Camp General Arturo Enrile Malagutay, Siyudad ng Zamboanga. Sa awarding ceremony, nabigyan ng parangal ang mga nanalo at mga nagtamo ng matataas na puntos sa naturang patimpalak. Sa 45, ang grupong nanalo ay ang Team Alpha, samantalang sa M16 Rifle Competition, nanalo ang Team Bravo. Nag-iisang naka-perfect score sa kababaihan ang ating kasama sa ZamboTimes.com, our very own Miss Kate Alias sa individual M16 competition.
Para sa Balitang Pilipino ng ZamboTimes.com, Riza Lacbao nag-uulat.